At dito ngayon tayo, Tina, sa isang malaking factory.
Yes, makikita natin kung...
Yeah.
Yes, mga kasambahay, magandang hapon po.
Magandang hapon sa inyo, mga kasambahay.
Nandito po tayo ngayon sa Pulong Buhangin, Santa Maria, Bulacan. Makikilala po natin ngayong hapon ang ating bidang Pinoy na si...
Ang ating bidang Pinoy na si Mr. RUSS Ortiz. Nandito tayo sa isang factory niya na napakalaki.
Yes.
Ang dami niyang klaseng negosyo, Tina.
Oo. Oo, alam ko nga nagsimula siya sa pagiging US Army tapos ngayon successful na negosyante.
Yeah. Tina, hindi lang yun ang mga negosyo niya. Yung factory niya, meron siyang piggery, meron siyang shoe.
Aha.
Anak niya yata nagbe-business na eh. So, ngayon, Tina, gusto ko makita kung ano naman ang klase, paano siya patakbo ng business.
Halina po mga kasambahay at pasukin natin ang factory ni Mr. RUSS.
Ortiz. Let's go, let's go.
Yes.
Mabait po talaga ang Diyos.
Tina, makikita mo dito kung gaano kalaki yung factory niya. Mga ginagawa niya, mga tile trims, mga nose area.
Yes. Tsaka alam ko yung business din ng kanyang anak eh nandito rin sa kanilang factory.
Yeah, yung mga shoe.
Mm.
Sir, Jonathan Silvestre po.
Magandang hapon po, sir.
Bidang Pinoy.
Tina
Welcome po, welcome po.
Yeah.
Marasigan po.
Yeah.
RUSS Ortiz po.
Sir, gusto ko namang gusto namin mapakinggan ng mga kasambahay na kung ano pa paano nyo pinatatakbo ang inyong factory, ano naman po ang mga, paano nyo siya pinapagalaw.
Ilibot niyo po kami, sir, sa inyong factory.
Yeah.
Sige po, ngayon po nandito tayo sa aming warehouse. Dito po pagkatapos po magawa lahat ng production, dito po sila na standby para sa pagbenta na sa labas.
Ito yung mga product nyo.
Ito po yung mga finished product na po yan.
Finished product na po ito, sir.
Yeah.
Diyan na po kinukuha, dito na po ini-stock. Pambenta na po yan, pan-deliver na.
Dati po nung nag-umpisa ako nito, virgin din ang ginagamit ko. Pero nung hindi na ako makalaban sa presyo, napilitan po ako at nag-aral kami paano gumamit ng recycle. Mas madali sana yung virgin, subo ka lang ng subo.
Aha.
Pero ang taas ng cost, hindi na competitive ang presyo.
Pero ang process ng recycled, ano yun, meron din kayong factory dito para maging
Meron po, yung pong pangre-recycle, doon po namin ginagawa sa bandar sa
Fine.
parang yun yung tunaw, ano?
kabila. Hindi po kami nagtutunaw, nagigiling lang kami.
Hindi.
Actually, simple lang itong material, to proseso na to, kung makikita ninyo, matuto. Simple lang, mukhang komplikado lang, pero simple lang.
Pero malaki naman din ang puhunan na ginamit nyo dito to start with, right?
Nag-umpisa ako sa isa.
Isang makina.
Opo.
Alright.
Kaya mga kasambahay, mas makikilala po natin ang ating bidang Pinoy na si Mr. Russ Ortiz sa ating pagbabalik.
Nagpaalam na ako, nag-thank you na ako, di ba? Biglang,